Ito na po, andito na po kami sa <laughs> Bulacan. Nakikita po natin yan, si Jalassi kumakain. Oh, ito na po, si Justin.
Ayan, nakidakma na, oh.
Ayan na po, si Justin, sobrang payat na.
Nakidakma na, putang ina.
Ito na po, Akira na to. Yan, yan, pogi-pogi. Yeah!
Abot mo yung damit, be, sa likod mo.
Picture kaya para lagi ko sa Facebook. Ay! Tignan mo, itsura niya. Itsura pa ba yan? <laughs> Itsura pa ba yan ng bata? Ah! Ito pa! May sore eyes! Ah, ito pa to, isa pa to. <laughs> Ito, si Dudong. Ay, be, ay. Ay!
Puputi sa Eka in fairness, ha?
Ay, be, ay. Ganun, dali.
Sa Eka in fairness.
Maputi ba yan? Puti ah. Si Jan! Puta ina mo, tinapon mo na!
Na!
Tinapon mo na, tinapon mo na. Hayop ka, tinapon mo na. Te. Abala ka, abala ka dyan, ha? Yakihiro! Ay, Yakihiro! Tay Dudong, oh. Ah, ito, rice yun, ah.
Tama lamang ang ginawa niya sa kanila.
Sino si sarap ko ano, no? Ano eh, maaraw kasi ganun ang mga leme. Ha? Ay, pala.
Sabi mo, bata, minor
<laughs> Sting!
Ano?
Ah.
Ano?